Biglaang natanggap ng ating bida ang imbitasyon ng deity ng mga demonyo. Kinumpirma din ito ng system at puwersahan siya nitong dadalhin sa kanyang teritoryo. Hindi makapaniwala si Kang sa kanyang mga nasaksihan. Ikalawang beses na ito pero gulat na gulat pa rin siya. Maski ang multo ay di na rin nagawa pang magsalita ukol dito. Habang nasa tapat ng altar ni Lucifer ay biglang kumapal ang bumabalot sa kanilang aura. Hindi alam ni Kang kung ano ang gagawin at bigla na lang nawala ang kanyang paningin. Nabalot sila ng kadiliman. Nang muling manumbalik ang paningin ni Kang ay nasa isang malaking hallway na siya. Biglang nagbago ang buo niyang paligid. Nang kanyang mapansin na nasa harapan na siya ng deity na si Lucifer ay agad siyang lumuhod at bumati rito. Naintriga naman si Lucifer sa ginawang ito ni Kang. Hindi niya akalain na marunong itong magbigay galang. Ipinunto naman niya ang ginawang pagluhod ni Kang ng kusa. Sinabi naman ng ating bida na hindi siya isang estupido para hindi mabasa ang kahihinatnan niya kung di niya ito gagawin. Natawa naman si Lucifer sa kanya at sinabing hindi na rin ito masama sa una nilang pagkikita. Tinanong na ng deity kung anong pangalan ng mandirigmang nasa kanyang harapan. Magalang namang sumagot ang ating bida at sinabing siya si Kang Taesan. Sa isang iglap ay bigla namang nagbago ang mood ni Lucifer at biglang binyantaan si Kang na kung susuwayin niya ito ay madali lang siya nito dudurugin. Bahagya namang nakaramdam ng kaba ang ating bida. Dama niya na hawak ngayon ni Lucifer ang buhay niya. Dahan-dahan namang pumupulupot sa leeg niya ang itim na aura ng deity ng mga demonyo. Maski ang multo ay hindi maitago ang pagiging seryoso ng sitwasyon. Binasag naman ang matinding katahimikan ng isang malakas na tawa mula kay Lucifer. Sinabi niya kay Kang na isa lamang itong biro. Kasabay ng kanyang paghayag ay binawi na rin niya ang aurang nakapalibot sa ating bida. Sinabi ni Lucifer na hindi niya ito pwedeng gawin kay Kang dahil may kasunduan sila ng wizard at hindi niya ito magagalaw habang manlalaro ito ng labyrinth. Gayunpaman ay sinabi niya na maraming bagay ang nagpapasama ng kanyang kalooban. Kinakamusta naman ng multo ang lagay ni Kang dahil naghahabol pa rin ito ng hininga mula sa pagkakasakal sa kanya ng deity. Alam ni Lucifer na pinaslang ni Kang Taesan ang mananampalataya niyang si Zaga na miyembro ng Guide of Sin. Gayunpaman ay wala siyang balak pahimasukan ang kamatayan nito dahil alam niyang resulta lamang ito ng kanilang patas na laban. Bukod naman doon ay batid din niya ang rason kung bakit siya nilapitan ni Kang. Tukoy niyang dahil ito sa demonic energy. Ang demonic energy ay ang energy na kinakailangan para makagamit ka ng black magic. At kailangan ito ng ating bida para magamit niya ang black magic skill na March Osias Fake Flame, ang black magic skill na nakuha niya sa paggapi niya noon kay Zagan.
Tahasang inamin ni Kang na totoo ang sinasabi ni Lucifer. Lumapit siya rito dahil gusto niyang magkaroon ng demonic energy. Pinunto naman ni Lucifer ang pagkakaiba nila. Isa siyang tao at isa naman siyang demon deity. Ang demonic energy ay kapangyarihan ng mga nasasakupan niya. Ngunit ang mga tao ay mga nilalang na hindi na niya sakop. Nakadama naman ng lungkot ang ating bida pero hindi pa rin siya nawalan ng pag-asa at muling tinanong si Lucifer kung imposible ba talagang magkaroon siya ng demonic energy. Nais namang linawin ni Lucifer ang mga bagay-bagay. Dahil kung nais lamang malaman ni Kang kung pwede siyang magkaroon ng demonic powers mula sa kanya. Ang sagot niya dito ay, oo. Dahil bagamat limitado ang demonic power sa mga nasasakupan niya ay hindi naman limitado sa pagiging demonyo ang pwedeng magpaikop sa kanya. Gayunpaman ay alam niyang walang balak magpaikop si Kang sa kahit sinong deity. Kaya nga ni-reject nito maski ang offer na maging apostle ni Reiki Rates. Bukod naman dito ay may iba pang paraan. Iniisip naman ni Kang kung ano ito. Dahil hindi naman siya kabilang sa demon race. Talaga namang mga tiga demon race lang at mga mananampalatay ni Lucifer ang pwedeng magkaroon ng demonic energy pero iba ang kaso ni Kang dahil nakakuha siya ng skill na mula sa kanya. Ang skill na nakuha niya ng walang pahintulot. Ito ang dahilan kung bakit siya maaaring magkaroon ng demonic energy. Dahil sa black magic skill na nakuha niya ay may koneksyon na siya kay Lucifer. Bukod pa doon ay interesado rin si Lucifer na malaman kung may talento ba si Kang sa pag-control ng demonic energy. Handa si Lucifer na bigyan ng demonic energy si Kang pero ang lahat ng bagay ay may kabayaran. Kaya't tinanong niya ito kung handa ba siya sa hihingin niyang kapalit. Magalang namang tinanong ni Kang kung ano ito. Simple lang naman daw ang hiling ng isang deity na kagaya niya. Ang nais niya lamang ay tulungan siya ni Kang na protektahan ang kanyang tupa. Hindi naman maintindihan ni Kang ang nais ipunto ni Lucifer sa kanya. Bigla namang lumabas ang isang system window na naglalaman ng impormasyon at sagot sa mga katanungan ng ating bida. Ito ay isang uri ng subquest na nagmula sa deity ng mga demonyo na si Lucifer. Ang nais niya ay protektahan ni Kang ang isang batang babae na inuyusig ngayon sa ibang lugar. Hindi ito magawang tulungan mismo ni Lucifer dahil wala siyang impluwensya sa lugar na ito. Kaya naman hinihingi niya ang tulong ni Kang na pwedeng pumunta roon. Ang makukuha niyang reward na mula kay Lucifer ay babase sa kanyang performance. Tila nagdalawang isip naman si Kang nang makita kung ano ang susunod niya quest. Kaya naman nilinaw niya kay Lucifer kung tama ba ang pagkakaintindi niya. Nais nito na pumunta siya sa ibang mundo. Natawa na lang si Lucifer sa pinakitang pag-aalinlangan ni Kang. Dahil nagmula na rin naman ito sa mundo ni Havfran. Bukod pa doon ay hindi naman wasak na mundo ang kanyang pupuntahan kaya't wala siyang dapat ikatakot. Nagpikite naman ng matinding galit at pagkamuhi si Lucifer dahil kinakawawa ang batang tupa niyang ito.
Nakakadama ito ngayon ng matinding lungkot at pagdarusa sa isang mundong nawala na ang pananampalataya sa kanya. Nais niyang iligtas ito ni Kang at dalhin sa isang ligtas na lugar. Naiintindihan niya ang nararamdaman ni Lucifer at handa siyang tulungan ito. Gayunpaman ay naramdaman niyang napaka-importante nito sa deity. Kaya't sinubukan pa niyang dagdagan ang makukuha niya. Sinabi niya rito ng may lakas ng loob na may nais siyang malaman. Pilit naman siyang inaawat ng multo sa kanyang kalapastanganan. Naasar naman si Lucifer dahil tila iniisahan siya ni Kang at humihingi ito ng bagay na walang kapalit. Kung pwede lang ay kanina niya pa dinurog ang ulo nito. Gayunpaman ay palalagpasin niya itong kalapastanganan ni Kang sa kanya. Tinanong niya ito kung ano ang nais niyang malaman. Pero kung sa tingin niya ay wala itong kwenta ay hindi na niya ito sasagutin. Maski ang multo ay nasa sabik ng malaman ang itatanong ni Kang. Tinanong ni Kang ang Demon Deity kung may alam ba ito tungkol sa mga sumakop sa kanyang mundo. Napangiti naman si Lucifer nang marinig ang tanong ni Kang. Tila alam na niya kung saan haantong ang bagay na ito. Mukhang nakakaamoy siya ng paghihiganti sa tinig ng ating bida. Sinabi niyang pinapatawad na niya ito sa pagiging mapangahas niya. Pero kung nais malaman ni Kang kung sino ang may kagagawan ng mga nangyayari sa mundo niya ngayon ay kailangan niya munang tuparin ang kahilingan ni Lucifer. Kung siya ay masasatisfy sa trabaho niya ay sasabihin niya lahat ang nalalaman niya. Sapat na ang narinig ni Kang. Handa na siya ngayon sa kanyang bagong misyon. Nagbukas na ng portal si Lucifer para kay Kang. Kahit na matrabaho ay ipinaliwanag pa rin niya dito ang mga bagay na dapat niyang malaman. Sinabi niya na ang papasuking mundo ni Kang ay tinatawag na Bagsita. Isa itong mundo kung saan merong mahika at pinoprotektahan ito ng mga dragon race. Ang pangkalahatang percentage ng lakas ng mga taong naroon ay nasa average lamang. Gayunpaman, ang mundong ito ay pinoprotektahan ng isa sa mga kaaway niyang deity. Ang lugar na ito ay nasasakupan ni Hamon ang deity ng liwanag. Dahil dito siya pinanganak sa lugar na ito. Ito ang mundong pupuntahan ni Kang. Hiniling ni Lucifer ang ligtas niyang paglalakbay. Pumasok na sa portal ang ating bida kasama ang multo. Sa kanyang pagpasok ay nagulat ang ating bida at di niya inaasahang mataas ang kalalaglagan niya. Nakarating na siya sa Big City. Sa kanyang pagdating ay napansin kaagad ni Kang na tila wala namang naiiba sa lugar na ito. Bukod sa mga kakaibang species ng hayop dito ay tila katulad lang din ito ng Earth. Sinabi naman ng multo na kung naghahanap ito ng kakaiba ay isipin na lang niya ang mga demon race na nakatira dito. Hindi naman ito ang nais ipabatid ni Kang. Ang gusto niyang sabihin ay tulad lang din ito ng ibang mundo pagdating sa itsura ng mga lugar. Natutuwa naman siya na di tulad ng mundo ni Hovfran ay walang umaatake sa kanya dito ng basta-basta. Gayunpaman, upang makasiguro ay nag-activate pa rin siya ng skill niyang detection. Mukha namang wala silang oras para magmuni-muni dahil may naramdaman na kaagad si Kang na mga presensya.
Agad nang ginamit ni Kang ang skill niyang Leap into the Air, para mas makita pang mabuti kung ano itong na-detect niya. Habang nagmamasid sa di kalayuan ay may natanaw si Kang na mga taong naghahabulan. Nang kanyang tignang mabuti ay nakita niya na may isang tao na hinahabol ng tila mga adventurers base sa kanilang mga kasuotan. Napansin din niya na isang babae na may sungay ang hinahabol ng mga ito. Kaya't tingin niya ay ito ang batang babae na tinutukoy sa kanya ni Lucifer. Sinabi ng multo na base sa kasuotan nitong puro itim ay masasabi niya na nagmula ito sa Demon Clan. Bukod pa doon syempre ang sungay niya. Kahit isa lamang paslit ay pinipilit ng babaeng ito na tumakbo ng mabilis para makalayo sa mga tumutugis sa kanya. Isa naman archer ang nagpakawala ng kanyang palaso papunta malapit sa paanan ng batang babae. Dahil naman dito ay napabagal ang pagtakbo nito na naging dahilan para mahuli niya ang paa nito gamit ang isang lubad. Agad namang nadapa at tumama ang mukha sa lupa ng batang babae dahil sa pagkakagapo sa isang paa nito. Agad namang naglabas ang batang babae ng punyal para pakawalan ang paa niya sa pagkakatali. Gayunpaman ay huli na ang lahat dahil naabutan na siya ng mga tumutugis sa kanya. Pinuri ng isa sa mga ito ang kakayahan niya sa pagtakas. Ngayon ay nasaksihan na nila ang talento nito na siyang dahilan kung bakit umabot pa ng 10 taon bago ito mahuli. Humingi ang lalaki na nakasuot ng asul na damit ng paumanhin sa batang babae. Nalantad na rin na isang prinsesa itong tinutugis nila. Binigwasan ito ng lalaki para mawala ng malay upang mas madali nila itong mabitbit. Sinabi ng lalaki na nakaasul na damit na kung paghahatian nila ang pabuya sa pagkakadakip nito ay kikita sila ng tig-100 ginto kada isa. Bigla namang may sumiklab na pagtatalo sa kanilang hanay. Sinabi ng lalaking archer na tila lugi siya sa hatian. Nagtataka naman ang lalaking nakaasul kung paano nito nasabing lugi. Siya gayon pare-parehas sila ng makukuha. Sinabi ng archer na siya lahat ang gumastos sa mga lakad nila kaya't dapat daw ay tig 90 gold lang ang mga ito at 160 gold ang sa kanya. Hindi naman makapaniwala ang lalaking nakaasul sa hinihiling ng archer. Sinabi naman ng archer na handa siyang makipagpatayan kung hindi masusunod ang sinabi niya. Sa kanilang pagtatalo ay hindi nila napansin na nakalapit na pala si Kang. Mula sa likod ng lalaking nakaasol ay bigla siyang sumulpot at tinanong kung pwede rin ba siyang makihati sa partihan ng mga ito. Agad na napaatres sa gulat ang lalaking nakaasol. Napansin nila kaagad ang kulay itim na buhok ni Kang kaya't inisip ng mga ito na tiga Demon Clan siya. Pero sa huli ay napansin nila na mas malabo ang pagkaitim ng buhok nito kaya't binawi nila kaagad ang una nilang suspecha. Kanilang tinanong ang ating bida kung sino siya at kung ano ang pakay niya. Sinabi naman ni Kang na meron siyang importanteng gagawin kasama ang babaeng may sungay. Agad namang dinampot ng nakaasol na damit ang batang babae para gawing hostage, pinilit niya itong tumayo kahit na walang malay.
Tingin niya ay balak nakawin ni Kang ang pabuyang matatanggap nila sa pagkakahuli sa prinsesa ng mga demonyo. Tinakot niya si Kang at sinabing hindi nila ito pagbibigyan kung ito ang balak niya. Hindi pa man tapos magsalita ay bigla nang lumipad ang kamao ni Kang sa pagmumukha ng lalaki ito. Sa lakas ng pagkakasuntok ni Kang ay tumilapon ng ilang metro ang lalaking nakaasul. Sa sobrang bilis naman ay hindi na nakapag-react ang mga kasamahan ng lalaki. Naramdaman na kaagad ng mga lalaki na malakas si Kang kaya naman tinanong nila ito kung ano ba talaga ang pakay niya sa kanila. Muli namang inulit ni Kang at sinabing may pag-uusapan lang sila ng batang babae na ito.